Sa nalalapit na po na pagretiro ni PNP Chief Benjamin Acorda Jr. ay ipinagmalaki niya ang achievement ng Philippine National Police. Siyempre, ang isa sa pinagmalaki niya ay na-recognize umano ang Pilipinas bilang isa sa pinaka-safest country sa buong mundo. At yan po ang obserbasyon umano ng mga international survey. Ngunit para sa atin ay mukhang nahihinaan naman po tayo sa programa laban sa illegal na droga ng Philippine National Police. Marami na nga ang mga pulis na nasangkot po sa mga malalaking transaksyon ng illegal na droga at hulidap. Ngunit ayon sa pamunuan ng Philippine National Police, ito po ay 5% lamang. Ang ikinaganda o yung nagustuhan kasi natin, mga kababayan, sa pamuno naman ni PNP Chief Acorda Jr. ay ang mabilis na aksyon patungkol sa mga tiwali or iskalawag na pulis. Agad niya sinuspindi, sinisibak, kinakasuhan o kaya permanente nang inalis sa serbisyo. At ayon sa kanya, kung bibigyan siya umano ng pagkakataon pagkatapos niya magretiro, mga kababayan po natin, ni Pangulong Marcos, ay handa pa umano ito magserbisyo sa Administrasyong Marcos. Ano naman kaya ang posisyon na ibibigay sa kanya ni Pangulong Marcos kung sakali? At ayon sa kanya ay handa naman umano ito tumulong sa Administrasyong Marcos. At may matindi itong mensahe para sa mga pulis na ngayon ay nasa serbisyo pa, mga kababayan po natin.
I did my best and everybody did their best also sa baba. Kung ano man ang pagkukulang, talagang, well, we know the fund of the PNP, talagang limited. So paano natin, how to make the most out of it, doon tayo nagkakaroon ng limit.
Yun kasi ano, mga kababayan po natin, kulang na kulang din kasi ang budget ng Philippine National Police. Kulang yung kagamitan na marami ang hindi napoprocure ng Philippine National Police, kahit yung body cam kulang. Di po ba? Yung ilang mga gamit pa ng ating kapulisan. Kaya minsan rason din na yung ating mga kapulisan ay napapahamak dahil hindi kumpleto ang kanilang kagamitan. At syempre, para sa mga police operation, gaya nitong droga or kung ano mang police operation na dapat kailangan yung kamera, minsan ay hindi available. So, minsan mahirap nga ang nangyayaring investigation. So, tama po ha, tama yung kanyang sinabi na kulang talaga ang kanilang kagamitan.
But to my understanding, no regret, lahat naman ay ginawa natin sa abot ng ating makakaya base sa kung anong meron tayo.
Yes, sir. Sir, basically, what do you plan to do after retirement po? Do you plan to come home to Bacarra? Do you plan to go home to La Union? Or do you plan to ano po ba, sir? What do you plan to do after retirement, sir?
Galing tayo sa simpleng pamilya, no? So if wala pang trabaho, I intend to enjoy my time with my family kasi 37 years in service is too long. And masasabi ko na these 37 years ay binigay ko yung todo-todo. But I do believe really na marami pang problema ang bansa natin and if the president thinks that I am still of help sa kanyang administration, I'm very much willing to serve under him. Lalo't nakita ko sa ating presidente, in my personal dealings with him, yung mga meetings namin na kami-kami lang, nakita ko yung pagmamahal niya sa bansa and sabi ko sa sarili ko, I'm very much willing to serve under his leadership.
Do you see any position that might be given to you by the president?
We are very much willing to serve under his
So, yun po ano mga kababayan po natin, ang ilan sa sinabi niya nga sa interview ng Daily Tribune na umano'y nakikita niya ang pagmamahal ni Pangulong Marcos sa ating bansa. Pero siyempre nakukulangan po tayo dyan kung ang sariling opinion po natin ang tatanungin, lalong-lalo na po pagdating sa usapan ng West Philippine Sea na tila ba parang binubungad po tayo at parang gusto nga ng Administrasyong Marcos na magkaroon ng gera. Pero siyempre hindi niya kaya, kaya ang ginagawa ay mukhang lumalapit ito sa mga allies po natin, which is majority po ng mga Pilipino ay handa namang ipaglaban ang ating soberenya, pero may takot na nararamdaman. Kaya tayo is ay ayaw natin yung kaguluhan dito sa West Philippine Sea. Kaya kung maaari sana ay dapat mapag-usapan nitong Pilipinas at ng China. At siyempre, dahil sobra-sobra kasi yung pag-aabuso ng China, dapat ay itigil na nila yon. Yun sana yung ating kagustuhan. At ang sinasabi nga ni PNP Chief Acorda na mahal ni Pangulong Marcos ang ating bansa. Nakita naman po natin yan. Ngunit ang nakapaligid sa kanya eh mukhang naghahangad ng mas mataas na posisyon. Isa na nga po dyan ang kanyang pinsan na si House Speaker Martin Romualdez. Pero hindi naman perpekto, wala naman kasi perpekto na namumuno sa ating bansa at kahit sa pamunuan ng Philippine National Police. Ulitin po natin, ang isa sa nagustuhan po natin dito kay PNP Chief Acorda ay ang mabilis na aksyon pagdating sa mga pulis na sangkot sa katiwalian or ano mga masamang ginagawa sa kanilang serbisyo kasi mukhang hinaan po tayo doon kay Azurin eh. Pagdating sa mga investigation ng mga pulis na nasasangkot at malamya yon. At least ito, tigasin ito, matapang pagdating sa kanyang panunungkulan. Ngunit dahil hindi naman siya ang masusunod, iba naman ang polisiya ni Pangulong Marcos pagdating sa usapan ng pagwakas nitong illegal na droga, siyempre hindi siya makaka-aksyon. Kaya siguro sinasabi ng ating mga kababayan na talagang mahina ang kapulisan dahil bumabalik na naman umano ang illegal na droga.
The leadership of our president. Napakabait po at talagang makita mo, mahal na mahal niya ang bansa. Hindi mahirap magdesisyon kasi lahat ng gusto niya mangyari ay na-align sa pag-iisip ko rin. Yung kapulisan, ako'y nagpapasalamat sa kanilang tulong for my 11 months stay as Chief PNP. Marami rin tayong nagawa to my appreciation, and I attribute this to the support ng ating kapulisan from the command group down to the lowest rank, lalo ng mga pulis na nasa kalsada. At hinihingi ko rin na sana kung anong na-gain natin na positive for the PNP, maganda ng imahe natin. In fact, we are looked upon by the survey ng international that we are the third safest country to visit. It means a lot. Hindi lang tayong nakatingin sa sarili natin, pati yung mga taga-international community, ganun tingin sa atin. So, the way for us to move and
Yun pala yun, napabilang pala tayo sa umano'y third safest country. So kung gano'n, congratulations po dyan.
Really develop as a country. Napakayaman ng ating bansa, marami na rin akong naikot. And ang dami nating natural resources. Ang kailangan lang natin yung totoong pagmamahal sa bansa. Ang kailangan yung totoong definition ng patriotism, sana ay hindi tayo magkakaiba. Kung minsan kasi yung patriotism natin natra-translate sa pamumulitika. Sana tayo magkaisa para isulong ang interes ng ating bansa.
So yun ang isa sa mga nagustuhan po natin, itong dulo ng kanyang panawagan sa ating mga kababayan, itong patriotism na sana magkaisa na at hindi maging watak-watak dahil sa isyu ng politika. So yan po yung isa sa mga nagustuhan po natin. At syempre, in fairness naman po kay PNP Chief Acorda, marami naman siyang achievement na nagawa sa ating bansa, lalo na pagtuligsa at pagtugon sa ilang krimen na nangyayari sa ating bansa. So maraming naresolba na malalaking krimen sa ating bansa. At doon lang po tayo nahinaan actually mga kababayan po natin pagdating sa kampanya laban sa illegal na droga. Pero ganun pa man, hindi natin masisi itong pamunuan ng Philippine National Police dahil unang-una ang nagdedesisyon ang ating Pangulo, ang DILG. So kung ano po ang sinasabi ng kanyang mga boss, patungkol sa kanilang approach sa illegal na droga, kampanya laban sa illegal na droga, abay wala siyang magawa kundi sumunod na lang. So sana ang susunod po na PNP chief ay matapang at hindi lamya-lamya at sana ganun din ang kanyang aksyon pagdating sa mga kabaro na nagkakaroon ng mga illegal na kaso, lalo na yung mga sangkot sa illegal na droga at yung mga hold up, mga kababayan po natin. Pabor po ba kayo sa kanyang mga sinabi o mayroon kayong hindi nagustuhan? Comment na po sa ating comment section. At yan lang po muna yung ating update, mga kababayan. Maraming salamat.